Hi bye! Ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Gretchen. 28 ang edad. Medyo tsabihon, taas og buhok. Pero medyo kinulang lang sa height. Og taga Bohol day ko. Nagsugod ang tanan atong year 2015. Aning tuiga nako nakaila ang ako ang puppy love or first love. Na in love ko sa usa ka lalaki nga maguwang nako 10 years. Nag-eskwela ko grade 6 while siya mo-graduate ay nag high school. Nakaila nako ni siya tungod kay kuya ni siya sa akong amiga. Unya kay sige man mighimo og group activity sa balay sa akong amiga, maong nakaila nako siya. Usa ka udtong tutok ato, niadto ko sa akong amiga. Nganlan lang nato siya Riz. Kaya ato nga time, nadala niya ang ako ang balunan kay gadungan man sad mig kaon, maong ako siyang giadto. Wala na ko silahang gate, nagsige na ko singgit sa pangalan ni Riz. Perte na nakong pangayo. Ug sa dihang ang nigawas ana kay ang iyahang kuya. Itago lang to siya sa pangalan nga Renz. Nangutana siya kung unsa ako ang tuyo. Ingon pa siya nga wala daw didto si Riz kay giuban daw silahang mama nga nangumpra. Niingon pud ko, ay, nadala man gud niya ako ang balunan niya. Ako untang kuhaon kay basin kasab-an ko sa akong mama. Baliko na lang nako unya iya. Nitubag pud si Renz, aw, sulod sa ari lang kay init kayo diha. Sayang imuhang kaputi kung mainitan ra ka. Ako sang pangitaon imuhang balunan. Nagduha-duha pa kog sulod ato kay basin unsaon ko ba. <laughs> Bitaw. Pero nisulod gihapon ko ato kay mas hadlok ko sa bunal ni mama. O hantod sa nakit-an ra jud niya ang ako ang balunan. Unya, nakauli ra pud ko sa amoang balay. Ug didto jud nako na feel nga murag na-attract jud ko sa kuya ni Riz. Pero ako arang gitago-tago to ato nga time. Pero while nag-eskwela kog high school ato, nagsugod na sad og pagpanguyab si Renz sa akoa.
Pero wala jud nako siya sugta kay dili ko gusto nga ma-disappoint akoang parents. So mao tong ako ang giingnan si Renz nga kung makahuman ako og high school, ako na siyang sugton. Mao na ang amo ang rag nasabutan sa usag-usa. Ug tuod man, nakagraduate og high school. Ug siya, nakagraduate na sad og college. Ang iyang kurso kay criminology. Ni-text siya nako nga magkita mi inig kagabii sa sikat nga beach sa may Bohol. Ug tuod man, nagkita jud mi. Gisundo ko niya sa may highway ug nisakay ko sa motor niya while naghawid sa iyahang hawak. Hantod sa nakaabot nami sa beach ug naglingkod-lingkod nami didto. Nag-congrats na si Renz sa akoa. Ingon pa siya nga happy kay ko nga nahuman ra jud ka og high school. Ug happy sad ko para sa akoang kaugalingon nga nahuwat tika og lapas 4 years. Nitubag pud ko nga congrats sad kay finally training na lay kuwang aron mapulis na jud ka. Salamat sad kay nahuwat ko nimo ug ing-ana kadugay. Ug ato nga time, nagtubod jud na akong luha. Pero dili pa tungod sa kasakit, kundi tungod sa tears of joy. Kay naabot jud mi anang kahimtanga after 4 years. Ug ato nga time sad, gisugot na jud nako siya. Official na ming duha. In a relationship na. Ug siya pud ato kay nagtulo sad iyang mga luha. Ug while siya. Ug siya pud ato nga time kay nagtulo sab ang iyang luha. Ug kalit lang, naghinay-hinay nagpaduol ang iyahang nawong sa akoang nawong. As in duol na jud kaayo hantod sa gikisan ko niya. Ug taod ana, nibalos na pud ko kiss. Passionate kaayo iyahang pag-kiss sa akoa. Napay pakapin nga gakos-gakos. Gi-hug ko niya tight kaayo. Ug nagsaad pa mi sa usag-usa nga kayanon namo tanan. Walay buwagay, bahalag magkinaunsa. Nahuman tong gabiuna nga grabe kaayo ko kamalipayon.
Ug hantod sa milabay ang panahon, gipaila-ila na nako siya sa akong pamilya ug gipaila-ila sad ko niya sa iyang pamilya. Dawat raman pud mi sa amoang mga pamilya. Kay usa pod, kaila naman mi daan nila ug sa una pa lang kay dawat na sad siya sa akoang pamilya. Ug hantod sa niabot ang panahon nga mag-training na siya. Nananghid siya nako. Perte na kong hila kay mingawon kaayo ko niya. Pero support lang gihapon ko kay iyaha man ang pangandoy. Para man na sa iyahang future. Sa mao to nga naay mga kausaban, usahay na lang mi nga mag-text-text kay ligi, busy siya perme. Pero ako, gisabot gihapon nako siya. Pero ako ato nga time, wala ko nagpadayon sa akoang pag-eskwela. Kay nilarga ko Korea, kay ganahan ako nga naa na ko'y income. Mao nang medyo ni go with the flow ra ko ato nga time. Og hantod sa nahimo na gyud siyang pulis. Lipay kay ko. Og nalipay pud kayo siya. Perting lipaya na mundo. Niya ako, nagpadayon lang kog trabaho sa Korea. Og hantod sa milabay ang panahon, naabot jud mi og 3 years. Nag-stay strong ra gyud ang amoang relasyon. Unya kada sweldo namo ana, gahinan jud namo nag para pa-renovate og panindot sa mga balay. Yes. Naa na mi kaugalingong balay ug naa na pud may car. Nakaingon jud ko ato nga perfect kaayo ang amoang relasyon. Not until pag-uli nako sa Pinas. Kaya wala ko kasaba niya nga mouli ko ato. Kay gusto nako siyang i-surprise. Unya excited kay ko ato. Kay lagi dugay na kaayo mi nga wala nagkita. Pero while naa na ko sa pultahan sa among balay, murag naglain man ang pitik sa akong dughan. Paspas man na kaayo. Unya, ablihan na unta na akong pultahan, pero naka-lock man na. So mao tong nanuktok ko. Pila sad ko ka minuto before naablihan. Pero natingala kay ko, ang nag-abri nako kay ang ako man ang ate. Unya, dako siyag tiyan. Boros siya. Ug nakadungog na lang kog tingog sa lalaki nga niingon. Ngahan, kinsa nang nanuktok? Kaudto bang tutok karon?
Og wala jud na nakatingog ang akoang ate. Ug mas naglain jud na akoang pamati. Mas nikusog ang lagubo sa akong dughan. Wala ko'y laing naingon kundi nangutana ko sa akong ate kung anong naa siya sa amoang balay. Unya wala pa jud ko kahibaw nga buros diay siya. Nangutana pa ko kung pila na ka bulan iyang tiyan. Nangutana pa ko kung kinsa ang papa sa iyahang gidala. Nya taud-taud ana, nigawas na ang lalaki. Si Renz. Si Renz ang nagtawag sa akong ate og Han. Imbis ako ang mag-surprise nila, ako naman hinuon ang na-surprise. Na siya kay na si Renz. Kay ngano kunong wala ko nagsaba nga muuli ko. Pero perting sakitan na yun sa akong dughan. Mura ko gi dunggab sa kutsilyo nga grabing hilak na ako. While nagdagan palayo sa amoang balay. 7 months naburos akoang maguwang. Unya ang amahan, si Renz. Wa jud ko kasabot. Wala ko kabalo kung anong nabuhat to nila nako. Naa pa gyud sila sa among balay nagpuyo. Unya ako, nako didto sa Korea, perting trabaho. Kay lagi, para sa amoang future. Para sa akoa, ug para kay Renz. Naningkamot ko para sa amoang planong duha. Naningkamot ko. Unya silang duha dere, nagpalami ra diay sila ayo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.